Good evening, good evening, good evening mga boss. Kumusta mo sa inyuhang kahaponon karon? Congrats sa mga nakalantaw sa ato ang upload na video ganinang buntag, no? Ah, ang resulta kay six eight one mga boss. Daog na pud ta. Kanina undas pa ta sa five six four mga boss. Congratulations. Karon six eight one. Ah, congratulations gapon mga boss sa naka-pick sa six eight one. Di ba mga boss, nagpahabol ta ganina ng nine P M ay five P M ganinang five P M. Ingon ako sa inyo mga boss kay balikin niyo lantaw ang atong upload ganihang buntag kay tuwa didto atong mga hot. So ako masayop mga boss, di ba? Ah, nibuhagay jud. Og ang ato ang pasakay, ga-remind ko pirmi sa inyo sa atong pasakay mga boss, di ba? Ingon ko sa inyo ang atong pasakay ay inyo kumpiyansahe. So tan-, lantawan niyo mga boss ang atong video. Kay nibuhagay ang eight six one sa atong pasakay. Nag-gate three atong pasakay ganiha, nag-gate two atong pasakay ganiha mga boss. Karon nag-gate three. Manang gingon ako sa inyo mga boss na atong pasakay mag-gate two, gate three na mga boss ay inyo kumpiyansahe. So sakto jud akong tips sa inyo mga boss, no. So before ta magsugod mga boss, palihog una kog like, ha, palihog kog tuplok sa like and paki-subscribe na rin sa ating YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss? Ah, pakipindot na rin ng notification bell dyan sa ating subscribe mga boss para araw-araw po kayong na no-notify dun sa ating ina-upload na video dahil po araw-araw po tayo nag-upload ng video. Okay mga boss? Araw-araw tayo nag-upload ng mga video. Sa mga ganahan lang mo sabay sa atong mga kombinasyon ha, sabay lang ninyo. So disclaimer lang ta mga boss, uh, wa tay sure win, not sure win mga boss ha. Kinatua kay uh, guide lang ni, guide pachambahay, guide ra ni, base ra ni sa atong pag-compute mga boss sa mga past result. Okay? So before ta mag-start mga boss, so welcome sa BOSSREN three D Vlog. Okay? Pakipindot ng like mga boss and then paki-subscribe na rin sa ating, uh, YouTube channel mga boss na BOSSREN three D Vlog. And then maraming maraming salamat sa mga, uh, naglantaw no sa akong mga video. At minsan man mo, uh, daghang daghang salamat sa inyo mga boss. Appreciate ko pa talaga yan. Maraming maraming salamat. Okay mga boss, proceed na tayo sa atuang pahabol karon. Pahabol karong nine P M mga boss. Okay? Basin di makachamba na punta karon mga boss. Balik kay lantaw ang ato ang upload ganinang buntag mga boss ha. Kahit dito itong mga hat lagi. Mga pinilian ko na siya ng mga kombinasyon mga boss ha. Okay? Uh, unang unang number natin mga boss na pahabol ay Ito mga boss, seven six two. Pag target rumble mo ani mga boss. Okay? Target rumble. Basig tuwaron, nine seven two mga boss. Target rumble mo ani mga boss ha. Ayaw nyo hutdag patad mga boss ang ato ang mga kombinasyon mga boss ha. Ayaw nyo hutdag patad ato ang mga kombinasyon. Sub, uh, disclaimer lang ta. What I sure win mga boss ha. Atong mga kombinasyon ayaw nyo hutdag patad. Okay mga boss? Mamalihog lang ko mga boss, ayaw nyo hutdag patad ha. Okay? Ito gawin natin eight and then ito four, sindikit natin. Then ito gawin natin two. Igap natin. So makakabuo tayo ng uh, eight four two na kombinasyon mga boss. Okay? eight four two na kombinasyon nating mabubuo. eight four two. Respeto rin mga boss, target og rumble. Ayaw gud patad mga boss ha. Pili lang ang duol sa inyong dughan, dughan. Mauray pati mga boss ha. Kanang duol sa inyong dughan. two seven eight mga boss. two seven eight. Yan, two seven eight, two seven eight target rumble mga boss. Okay, target rumble. two seven eight target rumble mga boss. five, five, four, and three. So di na maagi akong pentel pen mga boss. Ugma pa ko makapalit og pentel pen. Yan mga boss, target og rumble. Eskalera na mga boss ha. Aduna na tay M C E na kuan mga boss, basig ganahan mo M C E. Ha? M C E natay ipahabol na M C E, basig ganahan mo sa mga M C E ba? Natay M C E. Okay. Uh, ito mga boss, two six zero. two six zero mga boss, two six zero. zero na mga boss ha, zero, two six zero. Target rumble mo ano mga boss. two six zero. May mo ng one mga boss ha, may mo ng two six one. Okay? two six one. Pag target og rumble mo mga boss ha, target rumble. Kay wa ta kabalo kung sa'y plastada sa bula. Okay? Walang makakapagsabi kung anong lalabas ngayong nine P M. Okay mga boss? Yan na magkasinabtan na lang ta. Og kini siyang four six one mga boss, pag T R mo ani. Target rumble, ha? May mo ng zero mga boss, kini. Uh, four six zero. Og mutuwad ang nine, alam nyo na yan. four nine six, okay? Hindi na kayo butang. Kay daghan na tong numero. Basin niya maglibog na mo lalo. Okay mga boss? Ayaw nyo gutdag patad atong mga kombinasyon mga boss ha. Ayaw gutda. Namalihog lang ko ay gutda. Og balikan nyo lantaw ato ang mga kombinasyon ganinang buntag mga boss. Kay ito dito ato mga hot probables. Okay? Uh, dito ato mga hot probables.
one, four, one, eight. four, one, eight mga boss. four, one, eight. Yan mga boss, four one eight. Pag target og rumble mo ani. Target rumble, four one eight. May mo ng four one, uh, may mo ng four zero eight. Pastilan niya ko ang pentel pen ko. Ano good. four zero eight mga boss ha. Tandaan nyo, magiging four, ano yan? four zero eight. Basta mayroong one, gawin nyo zero mga boss, okay? Pag nakakita kayo ng one, gawin, gawin nyo ng zero. Pwede rin, ang one boss, pwede rin nyo gawin six ha. Kaya pwede rin kayo mag four six eight, okay? Muna mga tips na ako sa inyo mga boss. four six eight. Butang na to, be, pasinyag. one, oh, four six eight. Yan. four six eight mga boss. four six eight, four six eight. Yan, yan, four six eight mga boss. Muna yung mga tips na ako sa inyo ha ba. Ug mupatad gani mo, lubag-lubagan yung mga kombinasyon mga boss. Kay sigurado ko makadaogid mo. Basta mag-target og rumble lang mga boss. Always jud mo mag-rumble dito mga boss ha. Mugmutaya mo number gani. Always jud na anang on rumble dito. Ay mo kalimot sa pag-rumble mga boss. Kaya ang rumble munay munay atong kadaugan ng pag-rumble. Okay mga boss. Ang atuang kuan mga boss natay basi ganahan mo double mga boss ha. Double kani o double. Double na six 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 three. Tay di naman gini mo agi noon. six six three mga boss. Yan, kita ba mga boss? Pasensya na, yun. Og six six ano? six six two. Yan, six six two mga boss. Basi ganahan day mo ana mga boss ha. Pag target og rumble mo ana mga boss kung ganahan mo. Sa ganahan lang mga boss ha. Watay pugsanay nga mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo atong mga kombinasyon, okay? Pag-pick lang mo usa ka buok mga boss ay inyong gudda ang atong mga kombinasyon. Usa lang, pag-pick lang mo usa. Tapos ang ato ang last na pahabol mga boss ay kiri ha. Ako man gihatag ganina mga boss. Ako lang ibalik karon basin niya bubuhagay ba. Mga lit niya no. three kini kini. three six. Wait lang mga boss. Ang gipilian akong kan. three six three six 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 three six ano yan. six yan boss. Eh, pasensya na jud. Wa na di na mo ka, di na mo ka na kung kuan pentel pen. Pati ay. Wa ko kapalit ganina mga boss kay na ko trabaho. six na mga boss ha, six yan, six three six three, six. Wait lang mga boss. Okay mga boss, three six ano yan? three six. Tiga, nasa na ba yun? Nawala. Wait lang mga boss nga. three six four mga boss, ako na nang gihatag ganina, three six four. Na, hindi na mo agi. three six four ni mga boss ha. three six four, three six four. Yan, kita ba mga boss? three six four. Pag target o rumble mo ani mga boss. Target o rumble mo anang three six four. Target rumble. Ang depensa ni mga boss kay seven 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 four three. M C A na mga boss ha, seven four three. Muna yung depensa, seven four three. seven four three. O katong pamintin mga boss ay inyo kalimti atong pamintin ha. Ang ato ang pamintin ay inyo kalimti mga boss. Okay mga boss, pasensya na pati kayo kung agi. Kay akong kuan walay unod, akong pentel pen. Atong pamintin, paalala mga boss, ha, ito seven one three. Naunsa naman ito may maagi. seven one three to five one two. Muna atong pamintin mga boss ha. Ay nyo kumpiyansahin atong pamintin kay hat na na. Okay mga boss, ah uh, uh, na to ang guide para karon sa nine P M draw mga boss. Sabay lang niyo sa mga ganahan og sa mga dili ganahan, pwede rin niyo tutukan og tan-awon lang taon nato ang mga guide, okay? Pwede rin yun na makadis-, pwede, pwede ra gyud na nakaka-display. Ha, sa mga ganahan lang mo sabay o win or loss na mga boss diri banda ha. Okay? Wala tang wala tayo po, wala po tayong sure win mga boss ha. Win or loss tayo mga dito, okay? Nagkabulol-bulol na ko kay Bisaya kong dako mga boss. Okay, good luck mga boss and God bless sa inyo ang lahat. Sana po pala rin po tayong lahat manalo ngayong gabi sa ating mga kombinasyon. Okay mga boss, good luck and God bless po. Okay?